Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit kami sa Avida Vera Settings Vermosa dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po. So ito yung magiging updated bike check. So natatanda ninyo, yung dating Merida niya, di ba? Merida mo dati na aluminum. Tapos yung Tapos yung Merida mo na ito yun, na pero naka-suspension fork.
Yung Big Nine Limited.
Tapos meron tayong video na nagpalit ka sa Bike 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 Imus. So ngayon, iba-bike check na natin yung kabuuan nitong dating XC MTB na ngayon naging ano na, no, rigid MTB ni Idol Ekard Lee Sacapilo. Yan. So i-check natin ngayon yung bagong specs ng kanyang rigid MTB na, no. So mag-start na tayo. So Idol Ekard Lee, no, before tayo mag-start na, tanong muna kita. Syempre, makilang araw mo na rin nagamit to from the last video, no. Kasi nung video doon sa Bike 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 pinalitan lang eh. So ano yung naging review mo dito nung ginamit mo na tong rigid fork na to compared dun sa naka-suspension fork ka?
Since nagpalit ako ng rigid, malaking gaan talaga yung pinagbago. Kasi yung sa suspension ko, tumitimbang yung siguro, I mean mga 1.5 kilos sa suspension fork na RockShox.
Yung sa suspension fork.
Yung nag-rigid na ako, malaki, na-feel ko, laki talaga nung gaan na pinagbago niya. Lalo na pinarisan ko pa ng post-rolling na tires.
Oo nga, no?
Kasi dati naka Maxxis Icon to.
Iba na pa rin gulong mo, no?
Yung na-compare ko na kasi dati, mas magaan talaga yung Continental kaysa Maxxis.
Yun ang review mo, mas fast rolling sa'yo na XC tire yung itong Continental kaysa dun sa Maxxis, no?
Mas fast rolling. Continental.
So, bukod doon sa gulong at saka sa rigid fork, ano yung mga pinalitan mo?
Nagpalit ako ng mas mahabang stem. Yung nakaraan kasi 70. Ngayon nagpalit ako ng 90 mm. Palit din ako ng grips.
Oo.
And ng tires. Ng rotor, tsaka pedal.
Yummy-yummy na talaga yung rigid, ano, yung MTB mo ngayon, no? So, ano pa yung mga future upgrades mo sa kung sa mga abangan, sa mga nag-aabang?
Bala ko pagaanin siya, papalit ko lang siguro ng tiller spokes tapos integrated na handlebar.
Kasi nga ano to, para ano, no, mabigat yung ganito eh.
Mabigat yung ganung stem.
Yun nga, no, ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB niya na ngayon na dati ay XC, no. Yan, so mag-start na tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike frame. Ano ulit yung Merida nito?
Ito yung Merida Big 9 XT na 29er small.
Small.
Alam mo, natatandaan mo ba yung seat tube nito?
16?
Size 16, no?
Small.
Tapos carbon fiber. Ano ulit yung carbon nito?
Carbon fiber 3.
Yun, carbon fiber 3, no? Pag Merida, meron silang sariling ano, no? Ano ng ano, composition ng carbon fiber, no? Boost ito siyempre, no?
Boost type. Harap likod.
Harap likod na boost. Then tapered yung head tube.
Tapered.
Tapos siyempre full internal cable routing. Ano nga ulit yung press fit nito? Pang press fit na yan, press fit na bottom bracket shell.
Press fit, press fit.
Pang ano to, 30.9 millimeter diameter na seat post para dun sa Giant, no?
30.9.
Through axle yung dropout nga, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. <clears throat> Next naman sa kanyang ano na rigid fork pala, sorry.
Si Cosiblo.
Ayan na, Kutsi Blue 29er suspension corrected na carbon fiber, yan through axle na boost.
Rigid.
Tapered yung steerer tube. Then internal cable routing to, no? Yan, pang internal cable routing. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount, yan, post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ano ulit yung handlebar mga idol?
Merida Expert CC.
<laughs> Merida Expert CC. Ano, ilan nga ulit yung ano to, lapad?
760.
Yan, 760. Straight na may konting back sweep, 31.8 mm ang diameter. Yung grips mo?
ESI. Pinalitan ko lang yung ano niya, yung bar end niya. Na ano na kasi, nadurog. <laughs>
Bali ESI to, tapos yung ends, bar ends, Meroka.
Meroka.
Yun, next naman yung kanyang stem, uno na aluminum na 90 mm ang haba, negative 17 degree ang angle. Yung kanyang headset FSA, no?
FSA E55.
Saan yun?
Hindi ata.
Hindi ko makita.
So alam ko E55 yun eh. Ito, tama. Hindi nakalagay dito. Pero sa website nila E55.
Hindi nakalagay, no? Yun, FSA A55 na seal bearings. Next naman sa kanyang seat clamp
Merida Expert na seat clamp.
na, yun, Allen bolt type, 34.9.
Allen type. 30.9.
Yan. Hindi, yung ano, yung clamp niya, 34.9 mm ang diameter.
Ay, 34.9.
<laughs> Diameter? Ba't napabulo na naman ako? Next naman yung kanyang seat post, ito yung Merida Expert din, ano?
Merida Expert CC din.
Na 30.9 mm ang diameter.
Carbon fiber din.
Carbon na pala to.
Carbon fiber din.
Carbon fiber, no? Bali, manibela mo carbon.
Aluminum lang. Pati
Aluminum. Ito yung carbon, no? Gano'n pala kahaba to?
350 mm.
Ayan, 350. Zero setback na may dual ball clamping system. Next naman yung sa kanyang saddle, yung Merida Expert, no? CC, na walang butas sa gitna. Ang pogi talaga ng saddle mo. Pogi na, na-attract ako dito sa saddle mo, eh.
Malambot and flexible, steel railings. Ano yung update mo dito sa saddle mo, comfort wise?
Sa ngayon, mga ilang months, ano na, para sa akin, komportable na siya kahit pang matagalan. And feel ko kahit sa long ride, di na sasakit yung ano ko. Kasi sa una talaga, ano, parang mag-adjust-adjust ka talaga muna. Sa una masakit pa. Pero ngayon
Nahubog na, no?
comfy na siya sa akin ngayon.
Ayun, ito nga yung kanyang updated feedback dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ito nga ulit, pambansang drivetrain setup, one by, so wala kayong makita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. So next time, ano pala, no? Start muna tayo sa shifter.
Ito yung ano, Deore M81 M8100 na 12 speed.
Yung Shimano Deore XT M8100 na 12 speed.
XT.
12 speed. Next naman sa kanyang MTB crank na crankset na ano, na poging-pogi. Yan nga, Deore XT M8100 pang 12 speed na 32T na direct mount. Yan, direct mount to. 100 ano ulit to?
175.
Yung 175 mm ang crank arm. Then next naman yung kanyang flat pedals ay ZTTO. Next naman sa kanyang, oh, tumutuod ko, chain.
Ito SLX na M7100.
Ayun, SLX M7100 12 speed.
12 speed.
Ito, ano ulit yung sprocket mo?
SLX din na M7100 na 1051.
1051. Ito, microspline, di ba?
Microspline.
Microspline. Yan, 1051 na microspline. Next naman yung kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Deore XT M880 M8100. <laughs> Sorry guys na M8100 na 12 speed. Yan, so ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang Yami MTB. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ito yung pinalitan niya. Continental Race King. Naka-tubeless ba ito ngayon?
Hindi, naka ano pa, interior pa.
Naka-interior pa. Ang size nito, 29 by 2.2. Foldable nga and tubeless. Ready. Yung rims mo, idol, Merida Expert, no?
Expert CC din.
Yun, aluminum double wall, 32 holes. Ito, Merida, na Merida.
Stock na ano, double butted. Merida din.
Yun, so next naman, ito kanyang hubs, Shimano SLX M7100, Microspline.
Ay, hindi. Ito yung ano eh.
SLX to, yung mga model to.
F11T yung mga may mga <laughs> nito eh.
Ito, may nakita ko eh. Ah, tama. Aray ko.
FH M7
<laughs> FH M7100-B. N dash B, Malaysia. Ah, M7110.
M70D M1.
M7110.
Tapos may B pa.
May dash B, no? Ah, pag ganyan, ilang force nga pala yun?
Feel ko hindi siya pulse eh. Parang ewan ko, parang ratchet kasi yung tunog niya eh. Hindi ko pa kasi na-try buksan eh.
Ah, okay. Okay. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Parang tunog na ng fully ratchet eh, no?
Parang ratchet na.
Yan guys, yan yung tunog ng kanyang Shimano SLX 7110-D MTB hubs kapag naka free wheel.
Last
Dala sa lang sa kanyang yummy na brake set. Baka pag nagsawa ka na, baka pwede mo naman ibenta sa akin to.
Bagsak presyo na yun.
<laughs> Paksak na. Eh, no, ganda eh. Shimano Deore XT na M, ano to?
M8100 eh.
M8100, no? Ganda, no?
Dual piston lang.
Okay na yun. Sa MTB ko naman to eh. Pag sa fat bike, quad piston. Pero to, sa MTB, dual piston, no? Yan. Pawak na ulit. Sarap eh. <laughs> Dala sa lang sa kanyang, ayan, rotor, no?
Ito din yung pinalitan ko yung rotor.
Ganda rin na rotor mo eh.
Mga XT na ano, MT800 pala.
Okay, MT800 na Shimano Deore XT na ano, no? Ice Tech, no?
180 pala yung harapan. Tapos 160 yung likod.
Okay, 180, 160 na floating and center lock, no? Disc brake rotors. Tignan ko muna ulit, ganda eh. <laughs> Yan, so Idol Ekard, magkano yung total cost pala nito ngayon?
So ngayon ang total estimate ko mga ano, 80, 85, 85K.
85K na, no? Pero ganda. Yummy yummy, no? Yan guys, ito nga yung Merida Big 9. Ano ulit? Big 9 XT.
Big 9 XT.
Yan, Rigid MTB ni Idol Ekard Lee Sacapilo. Yan guys, no, naipacheck na natin to kanyang updated na Merida XT na ano na no, ngayon ay Rigid MTB ni Idol Ekard Lee Sacapilo. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang yummy yummy Rigid MTB, i-comment na lang din nyo sa comment section down below. Parang DJ ng radyo, no? <laughs> FM radio. <laughs> Ano to? Love FM? <laughs> Ano? Love radio ba yun?
Love Radio.
<laughs> Yan, so mag-shoutout ka na, Idol.
Shoutout kay ano, Paul na nasa Sydney. Kailan ka ba uwi? Tagal ka na namin hinihintay.
Wow, Sydney, Australia. Yes, salamat sa pag-budget ng MTB mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yan <laughs> notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.